Good morning, guys! So, ayan, lunch time muna, lunch time. Medyo hindi ako nakapag, ano kanina, nakapag-vlog or what, or nakapag-share kasi first day ko, first day ng monthly period ko, tamad na tamad ako. Kaya yung mga tigyawat ko dito, sobrang lalaki niya kahapon. Tapos sabi ko nga kay Daddy, pag meron akong extra, gusto ko magpa-derma. Kaya lang, sa sobrang positive niya, sabi niya sa akin, papaderma ka, eh, di ba normal lang naman yung pimples na yan kasi nga seven months ka palang nag-stop ng pills mo, eh sabi doon sa Google din.
Six months, one year, up to one year.
Although, syempre, nagde-depend, pero nabasa ko. Talagang one year talaga siya magiging okay yung system, mag-adjust yung katawan ko sa from ano nga, sobrang pagpipills, mga six years, no?
Para mag-adjust.
Six years din ako nagpills.
Hmm. After one year, after one year, pag hindi pa siya okay,
Naninibago talaga. Siguro after one year, pag hindi pa siya okay, that's the only time na magpapaderma na lang ako. Pero thank you sa The Gluta Lounge kasi nga, nakokontrol naman talaga nila yung... Ang advantage lang talaga guys sa The Gluta Lounge is talaga nakokontrol nila yung pagdami ng tigyawat ko. Kaya dito-dito lang siya tumutubo. Wala dito. Dito sa part na to, wala ako masabi. Sobrang kinis ng face ko sa part na to ha. But ito, ayan, dito lang ako tinutubo ng tigyawat. After lumabas ng mens ko guys, ilang days kikinis na ulit yan. Pero sobrang happy ako sa ginawa ng sa Renew Leaf ha. Dahil talaga ang kinis ng forehead ko. Yun dito sa part na to, sobrang kinis niyan. Ito nga lang dito, problema ko yung tigyawat ko. Pero okay lang, kaya lang sabi ni Daddy, ba't ba naku-conscious ka? Sabi ko, hindi ako naku-conscious Dad kasi masakit siya. Kasi ang laki, yung parang patubo, na la-, ang laki niya parang bukol. Pero ayun nga, tiisin ko na lang muna. Buti lang may positive akong asawa at tanggap niya ako.
true.
<laughs> Kasi lang masakit lang talaga siya.
Hanggat walang sinasabi yung ibang tao sa'yo na di ko naririnig, subukan lang nila.
As in, yeah, correct. <laughs> Grabe ka naman. <laughs>
Subukan lang nila marinig ko yan. Sampalin ko sa lalaki.
Yeah.